Hi everyone! At today, pag-uusapan naman natin ang topic tungkol sa tono ng pananalita. Alam mo ba na kahit tama ang sinasabi mo, kung mali ang tono ng boses mo, maaari pa din siyang masaktan, ma-offend o ma-misinterpret. Kaya napakahalaga ng delivery at tono ng salita. Halimbawa, sabihin mong, "Pwede bang pakilinis to?" Versus, "Pakilinis mo nga to." Kita nyo, di ba? Kita nyo yung pagkakaiba? Yung una may respeto, yung pangalawa parang utos na mayabang. Sa simpleng conversation, nabibisto ng tono kung totoong sincere ka, galit o sarcastic. Minsan, hindi mo pa nga kailangan magsalita ng mahaba. Nararamdaman na agad ng kausap mo kung ano yung intention mo dahil lang sa boses mo. Kaya kung gusto mo maging effective sa pakikipag-usap, whether sa relasyon, trabaho, or kahit sa mga simpleng bagay lang, matutong kontrolin ang tono. Practice speaking with empathy, clarity, at respeto. Remember, your tone of voice can betray your intention. Kasi kahit gaano pa kaganda ang words mo, kung iba ang dating ng boses mo, mali pa rin ang magiging impact nito. Pero ako nga, ang laki at ang lakas ng boses ko. So, palagi ako napagkakamalan na galit. Paano ba dapat magsalita? Ganito na lang.